Guys, oh, ang laki po ng talakitok. Order po sa amin, mga kasuki.
Taas mo. Yan, taas mo.
Ayan po.
Di, taas mo yung cellphone mo.
Ay. <laughs>
<laughs> Pasaway talaga. Sabi, taas mo ito.
Yan po guys, oh, ang ganda. Kaya lang, mahal din po ng presyo. Pa, ito, eh, tabi mo na to, kay Ate Nini. Oh. Ito kay, ayan oh, kay Kuya, ano. Ayan, order na po. Tapos order din po ito ni Ate Nini. Customer kong yayamanin. Guys, yan oh. Wow, fresh na fresh oh, red na red. Sarap po sa bawan guys. Mga kasuki. Pabalot mo pa. Yan lang po guys, tinda namin. Wala po kasing ganong isda. Yan, mga prutas, yan lang po. Yan po oh. Galunggong na naman tayo guys, mga kasuki oh. Tsaka yellow pin. Hmm, ganda ng yellow pin. Yan, bangus tilapia. Ano to?
Sige, lalagay ko dito.
Hmm. Yan po, karne oh. Manok, ribs, liempo, kasim. Yan lang po guys. Hmm. Yan po. God bless po.